Ayun yung ginto, oh. Ayan, kita nyo po ba? Ayan.
May nagbigay po sa akin ng bato. Ah, katutubong Aeta po nagbigay. Ang edad po niya ay ninety-two years old. Iniwan daw po sa kanya ng kanyang tatay. At iniwan naman po ng Hapon sa kanyang tatay. At ngayon, ibinigay sa akin bilang pasasalamat daw po. May ano siya, may ginto. Ngayon, ang gagawin natin, bibiyakin natin. Kita ba yung ginto? Ano? Ayan. Ang gagawin natin, bibiyakin natin. Sasalang natin sa apoy. Kung naalala nyo, merong biniyak yung mga katutubong Aeta na bato. Ang ginawa nila, pinainitan sa apoy, tapos saka biniyak. Ngayon, ganun din gagawin natin. Init natin sa bato. Init natin sa bato. Iano natin sa apoy para ano, init. Ayun, ayun yung ginto. Oh.
Ayun yung ginto, oh. Ayan, kita nyo po ba? Ayan. Mamaya, gagawin natin, pagka yan ay mainit na mainit na, bubuhusan natin ng malamig na tubig para mabitak siya. Para malaman natin kung ano talaga ang laman ng bato na yan. Baka mamaya na-scam ako eh. <laughs> Ayan oh, kitang-kita, di ba?
Kailangan daw po Coke ang gamitin pambuhos sa bato. Ayan. Coke. Mm. Lamig. Sayang yata yung kukuha. Yun, kumak na. Kumarak na. Ayun. Ayun, nag-crack na. Buksan natin yan. Ba't buhangin? Buhangin yun nasa loob. Scam yata ha. Tingnan natin yung ano.